Ay, banahaw!
Ang laki.
Gihuli. Dakutin na lang, hindi kasya sa su. Sa su. Hindi kasya sa su. Ay! Ayos! So ngayong gabi naman guys, ang adventure nga pala natin ay nangilaw nga pala kami ng mga malalaking alimango. Nakahuli nga guys kami ng mga pulang alimango dito at itong kulay green na tinatawag naming banahaw. At hindi lang yun guys, grabe sobrang dilim din dito. Tinabutan kami ng malakas na ulan kaya samahan nyo na guys kami ngayong gabi. So what's up mga kanapadaan lang. So ngayong gabi nga guys, ang adventure naman natin ay napag-isipan namin na mangilaw naman. Marami kasi guys nahuhuling mga alimango yung mga mangingilaw dito sa lugar namin. Kaya eto guys, mangingilaw na din tayo. Kaya nga guys, kahit medyo masama dyan ang panahon at parang medyo uulan ay pinilit pa rin namin. Habang nagbabiyahe nga guys kami dito sa bangka, inaayos ko itong aking shoe na gagamitin kasi may butas na malaki. Kung makikita nyo guys na napakadilim nitong paligid habang nakasakay tayo dito sa bangka natin, buti na lang may mga ilaw kaming lahat. Pagkarating nga guys namin dito sa mga libuo na pag-iilawan namin mga alimango ay nagsimula na rin kaagad kami at baka umulan pa. Mahirap kasi guys pag umulan, paniguradong lalabo itong mga sapa na nandito sa loob. Pero hindi rin guys nagtagal at napakaswerte ko at nakita agad ako dito ng isang alimangong kulay pula na naglalakad lang dito sa mga ugat ng mga bakawan. Kaya siyempre guys, dali-dali na rin nating huhulihin yan. Maamo nga pala guys ang ayama paggabi. At sakto rin naman guys na hindi ito makakatakas kasi dito natin siya nakita sa maliit lang o mababa lang yung tubig. Kahit tumakbo siya dyan, ikitang-kita pa rin natin yan. Eto nga pala guys ang tinatawag nating ayama na sakangan, yung kulay pula. Napakatapang guys nito at agresibo yan. Para nga guys hindi na rin tayo masipit itong nahuli nating alimango ay syempre tatalian na rin kaagad natin yan para sigurado guys na hindi na rin siya makawala. Sayang rin yan guys pag nakawala, napakataba pa naman. At sa paglakad naman guys namin dito sa kabilang part ay nakita naman kami ng isdang palo dito. Ayan guys, so kitang kita nyo nakatigil pa yan. Kaya tinakluban ko lang guys nung gamit kong shoe yan at mahuli na rin natin kaagad yan. Kahit ano nga pala guys na mga pwedeng may ulam ay kinukuha na rin namin ngayong gabi basta makita namin. Sayang din naman guys yung lakad. At maya maya nga lang guys, grabe biglang may bumulaga sa amin ditong isang malaking alimango habang naglalakad kami. Alimango pare, ayan o.
Ay, ang laki, ang laki.
Ayan guys, alimango na naman. Grabe pagkataas ng ulan dahil talagang alimango nakalabas dito. Ay, banahaw!
Ang laki.
Gihuli, dakutin na lang, hindi kasya sa su. Sa su. Hindi kasya sa su. Ay! Ayos! 2-0. Ayos! Nasa na yung mang... Uy! May uli kami dito. Sa mga sama natin.
Ang laki. Tara!
Pagkatayo mo na. Ang laki.
Oh, sa kayo!
Ang laki, ang laki. Pare, magkatay.
Hey! Ari lagay no.
Ayos, ayos! Hey! Yung timba, yung timba. Nasa yung timba? Timba.
Uy, timba.
Yung timbang pula.
Re, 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 re.
Eri, eri, eri. Dito nga guys sa puntong to ay natuwan-tuwa kami kaya medyo nagkakagulo kami dyan at nagpapanik. Grabe naman kasi guys, napakalaki nung natsyempohan nating isang alimango na naglalakad dito. Maya-maya nga lang guys, sumigaw din dito yung isang tropa ko at may nahuli din daw siyang alimango doon sa may tabi ng patay na puno. At eto guys, isang banahaw din, napakaswerte niya. Muntika na nga daw guys itong makawala kasi medyo nalabo na niya yung tubig. Buti na lang daw guys, nakapanya pa rin. At para nga guys, sigurado natin hindi na makakatakas itong mga alimango na nahuhuli natin. Eh syempre tatalian na rin natin kaagad to.
Grabe, tuwang-tuwa na guys kami dito sa punto na yan kasi napakalaking alimango agad yung nahuli namin at ayan, nasugatan pa nga guys yung isang kaibigan ko. Grabe, paniguradong meron na kaming pupud tripin guys. Pero mukhang hindi namin guys ito mapupud trip kasi may pagre-regaluhan kami nito na isa solid followers namin na taga ron lang guys sa kabilang bayan. Lagi kasi guys daw siya nanonood at favorite niya itong mga alimango na nahuli namin kaya bibigyan muna namin siya. Eto nga pala guys, dalawang alimango na to, ang tawag dito sa lugar namin ay banahawin o mananawid guys pag kulay green. Nagpatuloy nga lang guys kami dito sa paghahanap pa ng mga alimango kahit medyo umaambon at may nakita na naman guys itong isang tropa ko dito lang sa may gilid ng mga puno. Dahan-dahan nga lang guys niyang pinapasok yan doon sa dala-dala niyang shoe at eto na nga pala guys yung nahuli niyang alimango. Kulay pula rin yan guys, kaso nga lang iisa lang yung sipit, mukhang napalaban siya. Kaya pala guys hindi agad nakasuot doon sa kanyang butas kasi kulang pala guys yung galamay tsaka yung sipit niya. Dahil nga guys medyo malayo-layo na rin yung nalalakbay namin dito sa loob ng lalao ay nagpahinga muna kami dito at inayos guys namin yung mga dala namin na pwedeng mabasa. Parating na kasi guys talaga yung malakas na ulan at kumukulog na kaya inaayos na namin yung mga gamit dyan. Dahil nga guys nasa gitna na kami ng lalao, hindi na rin ka guys kami naglalayo dyan sa bawat isa kasi baka maligaw kami. Sobrang dilim kasi guys dito sa loob ng lalao na ito at eto guys, swerte na naman yung isang kaibigan natin, may nahuli na naman siyang alimango dun kaya pala tinatawag niya kami. Eto naman guys, alimangong to ay tinatawag naming alimango sa kangan din, pero tinatawag din guys namin to na alimangong libuo kasi maitim siya. Kadalasan kasi guys pag kulay itim talaga yung mga kulay ng alimango ay dyan talaga sila nakatira sa mga libuo, dyan sa may mga putik. Dahil nga guys medyo pumapatak na yung ulan ay nagdesisyon na rin kaming umuwi dito at meron na rin naman guys kaming mga nahuli. Grabe, sobrang natutuwa kami ngayong araw kahit medyo mahirap yung nangyari dito sa pangingilaw namin ng alimango ay nakahuli pa rin kami. At kung nakarating ka naman dito sa puntong to, ay syempre maraming maraming salamat sa panonood mo. Isa ka sa mga solid followers at supporters talaga namin. Kaya hanggat sinusuportahan nyo pa rin po kami at nandyan palagi kayo, ay patuloy pa rin namin kayong pasasayahin at gagawa tayo guys ng mga malulupit pang adventure. At eto na guys, kung mapapansin nyo, nagkakatakbuhan na kami ditong magkakaibigan at nagbibiruan na kami na may multo. At bukod dun guys, eh talagang lumalakas na rin dito yung ulan kaya dali-dali na kami naglalakad. At eto guys, papakita ko nga pala muna sa inyo yung medyas ko. Yan nga pala guys ang tekniko para hindi ako matalaba. Guys, pauwi na tayo at yung mga nahuli natin, oh, daladala na. Umuulan na guys. Grabe, naabutan na kami dito ng ulan. Ayan na yung bangka natin, sasakay na tayo. Salamat sa panonood nyo palagi sa amin na lang mga guys. Let's go! Tara na, naulan na! Ayan na guys, oh, yung ulan oh. Ayan, nagapatakan na sa cellphone. Salamat sa panonood guys. Solid! Let's go!